Kantot ng traffic.
Ang daming rider, oh.
Oh, napagod na si boss.
Ayan guys, daming rider.
Pagod na kayo?
<laughs>
Ngalay din yan kasi boss yan nakamotor.
Ano,
Ha?
ano po ni Kuya doon?
Sa atin? Ah, babahin mo ako patas, ha? Ha? Nanding.
Andres Santos,
Sa may ate, sa may ka, kinabuyo.
bayan.
Sa may tulay. Kaya nga babahin mo ako. Para hindi na ako maglakad pabundok.
Nakatulog no.
Ha?
Ang daming rider guys.
Nakatulog.
Ay, pwede ka namang matulog. Magising ko, naroon na tayo sa atin.
May palengke, oh, talipapa. Um, Barangay Silangan, Malicboy, Pagbilao, Quezon. Ayan.
Lapit na nga tayo doon sa Bitmanay. Tanda ko na rin mga bundok eh, oh. Lapit na tayo lumiko sa ano.
Ang ganda ng maliit na palengke na to, ano?
Talipapa.
Oh, talipapa, pero ang cute.
Ah, ano yan? Palengke.
<laughs> Cute.
Palengke yan, maliit.
Ang cute, oh. Pero kumpleto siya.
Kumplito.
Ayan nga guys, ang daming rider, oh.
Uwi na kayo. Balik kayo sa inyo. Ertiga, huwag ka namang magpasingit. Kala ko kayo. Dito na tayo mamabaybay sa gilid at tayo malapit ng lumiko.
Ayan guys, lumiliwanag na. Kitang-kita ng kabundukan, oh.
Lumiliwanag ang buhay.
Ah.
Ang time natin ay six thirteen in the morning. Kahapon ay ako ay masama ang lasa. Buti pagpahinga ko ay ako'y masakit pa rin ang ulo.
Ayan.
Masakit-sakit pa nga ang ulo ko ngayon. Sigurado naman ano pa. Jen!
Ah, maulap.
Jen!
Siguro may bagyo.
Text mo nga si Kuya Jen mo kung manaulan doon. Chat mo.
Pasang hangin ay, oh. Amihan yan doon, ano?
Oh, hindi.
Ba't, ba, oh, ba't kaya nasiraan?
Ah, ay ba't tinutulak mo?
Nagtutulak na.
Yan yung sinundan natin kanina.
Ano kaya nangyari?
Ayan yung overtake sa atin. Doon, sa Lubaka.
Pasobra ng overtake.
Napasobrang tulid.
<laughs> Sobrang tuwid. Dami rider, oh. Mamayagpag talaga ang mga rider, eh.
Ala. Kahit naman sila yung mga rider at traffic din naman ang mga yan. Kahit sumingit na na, sumingit.
Kawawa naman si kuya. Siraan pa. Ayan na.
Ano mga guys, na-stranded na sila, nasira ang kanilang sasakyan. Wawa naman. Aba, maaga mga buhay ang uwak, oh.
Ganyan ang naghahanap buhay. Maaga pala ang nakilos na. Yung iba ay naubos ng biyaya, tulog pa.
Hmm. Guys, ang liwanag na bukid na yan, oh.
Ilang oras tayo dito? Kulang-kulang isang oras tayo dito.